Morning, oh, maglalatag tayo ngayon ng ano, palay, oh. At yan, sumisikat ng haring araw. Magandang umaga, mga kapalay. Hmm. Bibilad tayo. Oh, mga umaga na. Oh. Panahon. Sumisikat na. Bali, magwawalis na tayo ng kalsada. Wawalisin na natin, oh. Yan, maaraw na. Hmm. Araw na, oh. Solo natin, walang naghahanay. Oh, no, oh, maaraw. Ayan. Maghahanay na tayo hanggang doon. Wala magbilad. Oh. Baka ulanin. Natatakot sila, baka umulan. Ayun, may medyo basa-basa pa, oh. Hmm. Hmm. Ano?
Ganda ng palay.
eighteen. Oh, umpisa na ba?
Oh, ano, umpisa ano? Magmumotor. <laughs>
Ano ba? Mumotorin na ba o ano?
Wala hiya. Paano tayo makakakuha ng pampalit sa binhi pagka ganyan?
Nako siya. Hmm. Ayan. Nahanay na, oh.
Grabe.
Ayan, oh. Medyo may mga nabasa pa, oh. Hmm. May nasa salog. Ligpit na natin, mga kasaka. Ayan. Hmm. Hanggang dun. Ay, tignan mo na yung panahon. Oh. Wala nang sikat ng araw, mag alas tres na. Hmm. Ayan, oh. Nahango na tayo, hindi na tayo maka-video kanina at baka akala mo ulan. Hmm.
Tabi na natin. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, three, twenty-four. Hmm. twenty-four in media. Yeah. Ito kay Kuya Baki, apat. Ay, panahon na. Oo. Ah, biglang umi umulan. Hmm. Niligpit na natin. Sinalba muna natin marami. Kahit mabasa man, konti na lang. Ayan, maraming salamat mga kasaka. Oo, magandang umaga mga kasaka. Ayan, pangatlong araw natin to, bibilad oh. Hmm. Hindi tayo pwede maghanay. Ayan, kita mo yung panahon. Maulap at makulimlim. Hmm. Hintay lang muna tayo. Ayan oh. Wala, wala nagbibilad. Makulimlim panahon. Wala pang gumagawa. Hmm. Maghahalo na tayo. Tanghaling tapat mga kasaka. Kapalay. Oh. Haluin na natin kung paano maghalo ng palay. <laughs> Oh, babaliktad tayo. Tapos maligo. Hmm, dito.
Hmm. Oh, tignan niyo naman kung gaano kahirap yung magsasaka, oh. Oh, di ba? Hanggang sa pag-ani, hanggang sa pagdalo, papabilad. Tapos yung panahon makulimlim, maya-maya, oh. Nakadalawang bilad na tayo mga kapalay. Hmm. Mamaya papakita ko sa inyo kung paano na pag matuyo na, pwede na. Hmm. Oh.
Eh, para namin maupahan eh.
Nako po.
Papainit na rin yan.
Wala na nga eh. Okay, titignan natin, oh. Hmm. Hmm, ayun, oh. Buo na yung butil. Hmm. Ah, buo na yung butil ng bigas. Mga Ayan, ililigpit na natin, oh. Yung panahon, oh. Oh. Ililigpitan na. Hmm. Uwi, mga kasaka. Tapos na. two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, nineteen, twenty, twenty-one, two, and three. twenty-three. Oh, twenty-three lahat mga kasaka.
Ayan. Magdadala tayo ng ano, papabayo tayo sa Sagbat, mga kasaka. Malakas talaga ng Kawasaki. Ah. Nabilad na yung palay natin. Oo, oh, mga magandang umaga, kabigas. Dito tayo, papabayo tayo ng ano, ng palay natin. Bali, twenty-three kaban. I-harvest pa yun sa ano, sa taas. Yeah, laking bayuhan. No? May forty-six. Oh. May fifty-three. Maganda rin tong fifty-three. Yung butil. Saka thirty-nine. forty-two. Magandang bigas. Dito tayo sa ano, sa Sagbat. Ayun, papuntang Cavaliers. Hintay pa natin isang service. Ayan, silinga. Malaki yan. Ayan, tapos na. Mga alas tres, babalikan. Schedule. Oh, pauwi na tayo. Malakas talaga Kawasaki. P C M C Tomas Claudio Memorial College.
Ay, pa rin yung babae. Sabi kasi, ay bang ko si Bernard ko nakauwi na. Hindi mababalik sa natin na alay yun. Wala na eh.
Wala na, wala na, sira na eh.
Kaya na
Sa asawa.
Ah.
Sa asawa, nagkabalikan ba sila mag-asawa?
Hindi. Eh, ano, nasa kulong din yung lalaki ah.
Ah. Eh, bakit dinala doon? Di ayaw, ayaw rito.
Ha?
Ayaw rito.
Hindi lang.
Pinamagne.
Sa baba.
Oo.
Hindi, di ba ano, kung nag-uulan nilulipat si... Hindi nga kapon ng apo ng lalaki.
Oo.
Ay nagsabog na naalo.
Na.
Pinasa mo yung ano. Yung kalungkot na.
Bago lumabas eh. Oo.
Parang hindi pa natapos yung kinamaso ah.
Oo, mayroon pa pataas.
Babalikan daw yun. At hindi, nasa murong pa lang ngayon.
Oo.
May tanim kito rin na artist.
Ay, mamaya tanghali naman makalipat diyo.
Tanghali na yun.
Bale, mabilis naman yung driver eh.
Oo. Lalo pa nga sa lahat yan eh.
Oo.
Eh, marami.
Nagmamay-ari.
Oo.
Ano na sila masusunod?
Basta kami nagkasundo si Nabaki yung sunod-sunod yung tanim namin, isang puntahan na lang siya.
Ayun, pwede yun. Isang punta lang sila.
Naglatag ba si Baki? Hindi.
Hindi. Ari nga si Bupi, oh.